Oh hi, kamusta? Mike in Finland. Oh, ilang araw na lang pala magpapasko na. Magpadala na tayo sa Pilipinas ng pera gamit ang TaptapSend. Bakit TaptapSend? Zero. Zero transfer fee, maganda ang palitan, at mabilis ang remittance. Kaya ano pang hinihintay ninyo? I-download na natin ang TaptapSend at gamitin ang promo code na Mike in Finland para sa unang padala sa Pilipinas, makukuha ng inyong pinadalhan ang fifteen euro bonus. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag TaptapSend na, tara! Kaya po kung magpapadala ng pera, kahit saan pwede na gamitin TaptapSend. Pwede na po ito sa Australia, sa Canada, sa France, at sa Germany. At syempre, pwede na rin po itong gamitin sa Croatia at sa Italy. Marami akong kaibigan dyan. Gamitin nyo na po yung TaptapSend dahil pwede na rin po itong gamitin sa Greece at pati po sa Spain. Lalong-lalo na po dito sa Finland. Gamitin nyo lang po yung Mike in Finland promo code para po makuha ng inyong pinadalhan ang fifteen euro bonus po. Kaya ano pang hinihintay natin? I-download na natin ang TaptapSend.